Salamat.
Ako po'y nagpapasalamat sa bugtong at buhay na Diyos na kami po ay nakabili ng motor sa pag-alipusta po ng kapitbahay namin. Ang sabi po nila, kahit isang gulong ng motor o kadena ng motor, hindi kami makakabili.
Opo, ibig sabihin, gano'n ang inabot ng pag-aalipusta.
Opo, ganun po ang pag-alipusta sa amin ng mga kapitbahay namin.
So, anong ginawa ninyo?
Sabi ko po, BUGTONG at buhay na Diyos, ipakita mo po na makakabili kami ng motor. Sa awa po ng BUGTONG at buhay na Diyos, nakabili po kami ng motor.
Ang bilis naman, kasasabi mo lang na makabili kayo ng motor. Eh, nagkaroon ka kayo ng motor.
Kasi po, sa amin po pag-iipon, kahit mga barya-baryang piso o 5 piso, iniipon ko po sa mineral water. At balak po namin talaga sa pag-alipusta po sa amin, makabili kami ng motor.
Ano po bang hanap buhay ninyo kung mapapapalad nyo, kung gusto namin malaman?
Ang hanap buhay po namin ng aking asawa ay pamumulot po ng mga plastic para po mayroon po kaming may gasto sa araw-araw.
Yan ba yung tinatawag na kalakal?
Opo, brother.
At sa inyong pangangalakal, eh nakabili kayo ng motor.
Opo, sa pag-iipon po, nakabili po kami ng motor.
At sino may kaloob sa inyo na makapag-ipon kayo?
Kinaloob po sa amin ng BUGTONG at buhay na Diyos na nakaipon kami para makabili kami ng motor.
Ngayon, eh, meron na kayong motor, Sister Gemma.
Nandun po sa Revelation po, yung po ang sinakyan namin papunta po ng Revelation.
Ito bang motor na ito, may sidecar to.
May sidecar po siya.
Ibig sabihin, pwedeng tricycle ito.
Service only po eh.
Service only.
Opo.
Hindi po pwedeng ipamasada.
Hindi po dahil service only, pang-charge lang po.
Hindi ako naman kasi, hindi ka nakakaintindi ng English eh. Service only, ibig sabihin, pang-service lang sa gawain.
Opo.
Eh ngayon, kamusta kayo, Sister Gemma? Kamusta yung mga kapitbahay niyo? Umaalipusta sa inyo?
Nagkaroon naman tayo ng motor sa mabahong paraan.
Ano ngayon ang sagot ninyo? Mabahong paraan daw.
Kahit mabaho yun, sabi ko, malinis na hanap buhay.
At sino ang may kaloob ng malinis na hanap buhay na yan?
Di ba nga ako malimutan sa amin eh.
Sino may kaloob ng malinis na hanap buhay na yan? Na ipinagsisigawan mo, Sister Gemma?
Mas malinis ang hanap buhay na yan kaysa kung magnakaw ka.
Tama po, Sister Gemma. Sino nagbigay ng hanap buhay na yan sa inyo?
Yun.
O, ayan na naman, kababayan.
Sabi ko, kahit kawayan yan, sabi ko, papahintulot ako ng BUGTONG at buhay na Diyos na makaipon kami uli at ipapahalo block na namin bahay na yan.
O, grabe, hollow blocks.
Opo.
So, patuloy kayong nanalangin.
Patuloy lang po ang panalangin hanggang ngayon, nananalangin pa rin.
So, ano ngayon ang pagbabago sa araw-araw doon sa inyong Dilim.
Ngayon po sa amin pong bahay ngayon ay hollow block na po, nakaparlens na. Kaya lang wala pa pong palitada, wala pong flooring.
Ha?
Ang hinihiling po namin sa Bugtong at Buhay na Diyos ulit, sana po Bugtong at Buhay na Diyos, mapalitadahan namin at saka maploringan ang bahay namin para kwan po sila, lalo po silang malaki po ang mga mata na nangangamusta sa amin.
Grabe naman. Gusto niyo ba mapalitadahan yung bahay niyo?
Sana po tulungan ulit kami ng Bugtong at Buhay na Diyos na makaipon kami ulit para mapalitadahan namin at saka maploringan.
Alam niyo, madadali yan. Pumunta kayo kay Brother Ben. Tamang-tama, malapit na magpalitada yan. Ano ba naman higa kayo yung bahay ninyo?
<laughs>
Ayan, nakangiti si Ate Pioli at yung mga kapatiran natin sa Guimba.
At ang katulong lang po ng asawa ko sa paggagawa ng bahay namin, ang Bugtong at Buhay na Diyos, wala pong tumulong sa kanya. Halo po halo niya, hakot niya, mga kasinta niya, sila po lahat.
Grabe naman. Halo niya, hakot niya.
Opo.
Mason ba itong asawa ninyo?
Kaya sabi lang ng kapitbahay namin, hindi yan matatapos, sabi niya, pag natapos yan, kung saan tayo, ay ka, patay na kayong lahat.
Sabi sa inyo, patay na kayong lahat.
Oo.
Hayaan niyo lang. Mahalaga yung nagpapakababa tayo.
Sabi ko, Bugtong at Buhay na Diyos, kailangan nagtiwala sa kanila. Kasi, alam nyo, sobra kong pagtingin nila sa amin.
In-spray sa akin ni Sister Tina kanina. In-spray
Ngayon, may masasabi ba yung kapitbahay ninyo?
Ngayon po, sinasabi po nila, wow, kaganda naman ng bahay niyo ngayon.
Ano sabi? Wow!
Wow, kaganda naman ng bahay niyo ngayon. Nakaparlens pa, naka-kwan na kayo, naka-hollow block na kayo.
Ano naman ang sagot ninyo?
Sabi ko, biyaya ng Bugtong at Buhay na Diyos, binigay sa amin.
Lalo na, nakakahiya.
Kaya nakabalik na bahay namin na hindi na yan nalulusan.
Yan ang napakagandang sagot mula sa isang nagbalik loob kay Kristo sa bugtong at buhay na Diyos sa mga Diyos, Panginoong Jesucristo na pinakamakapangyarihan sa lahat.
Kasi putla. Ako nga, iniiwasan ko dito. Sa paa, pero
Maligaya ba kayo, Sister Gemma, mag-asawa?
sa paa ko lang din.
Maligaya po kami sa hirap at ginhawa.
O, akin din, oh.
Kahit nagdadala na kami ng asin o bagoong.
Ito. Kasi kitang-kita to eh.
Maligaya po kami.
Ilan ba ang inyong anak, Sister Gemma?
Wala po kami anak kahit isa.
<laughs> Wala daw
Wala kayong anak, hindi kayo nabigyan ng anak.
13 years na po kami nagsama, wala kami anak.
Hindi ba kayo nangarap na magkaroon ng anak?
Wala po eh. Hindi po kami binigyan ng Bugtong at Buhay na Diyos eh. Kasi, kaya po siguro, sabi siguro ng Bugtong at Buhay na Diyos, hindi kita bibigyan ng anak dahil ikaw ay alaga mo.
Di ba may kulay ang buhok ko dati? Yun, pinaanuhan ko na ng itim. Pero mayroon din.
Yun po siguro inano.
Meron ako hinahanap na bata.
Ako rin, ng ano, ng brown.
Ay, hihingin natin doon sa lola, mabait yung lola nito.
Si nanay ito, araw-araw kakanta ito sa inyo, pakakainin nyo lang ng pandesal ito. Ng tinapay. Ha? Yung kumanta kanina, okay na ba kayo doon?
Matagal bago ka pwedeng magano, pagka nag-itim ka.
Mamaya kakausapin natin si Sister Rachel, ha?
Kailangan pabababalik mo muna ng gusto yung ano.
Maraming salamat, Sister Gemma. Sa kabila ng hindi siya makakita, sa kabila ng kahirapan, ay nakukuha pa ninyo maging maligaya.
Nakakasira nga ng buhok yung kulay-kulay.
Dahil lang,
Oo. Nabibwisit na ako eh.
bakit kayo maligaya? Dahil lang,
Gumagastos ako para gumanda ang buhok ko, pumangit. Gumastos ka na, pumangit pa yung
Kaya kayo maligaya at binigay ng bugtong at buhay na Diyos ng Jesu Kristo.
ayan. Meron pa ba, Sister Gemma?
Wala na po.
Wala na. Pero malakas ang...
Ako po'y nagpapasalamat.
Unang-una.
Unang-una kay Father Lahi, pangalawa kay Reverend, lalong higit sa lahat sa bugtong at buhay na Diyos ng Jesu Kristo. Salamat po. Happy Sabbath Day, mga brother and sister. Masaya ba kayo?
Opo!
O sige, masaya tayo sa bugtong at buhay na Diyos.
Teka, teka. Sister Gemma, bakit galit ka? Hindi naman ako kapitbahay mo.
Para po alam niyo, brother.
Wala naman akong kinalaman dyan sa mga kapitbahay mo.
Para alam niyo, brother, para naririnig nila. Kunyari po yung mga hindi nakakarinig, maririnig. Eh, kahit katulad ko pong bingi, hindi nila marinig.
Hirap ng walang paningin.
Ayan.
Oo.
Para makarinig yung mga bingi.
Naririnig nila.
Marami palang bingi sa mundo.
Oo.
Oh. Narinig niyo ba? Oh, hindi sila bingi.
Yan.
Okay. Maraming salamat, Sister Gemma.
Maraming salamat kayo, Father brother.
Mabuhay po kayo at lalo po kayo pagpalain ng bugtong at buhay ng Diyos ng Diyos, Panginoong Jesucristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Ayan. Sandali, sweetheart, anong tawag mo kay Darling sa sweetheart sa asawa mo? Ha?
D.
Sandali lang.
Kasi po, Rudy.
Ayan. Akala ko, daddy.
No, Rudy yan.
Sige. Maraming salamat. Kung nakikita niyo lang kung gaano kagwapo si D. Ha? Yan bang inyong pagkabulag mula pagkabata yan?
Hindi po, na ano lang po ito, nung nalunod kami sa Bonifacio.
Nalunod kayo?
Sa Bonifacio po, noong 2015.
Kasi nga walang paningin eh, kailangan talaga nandyan siya sa tabi niya.
Pinakito lang po mister ko yun eh.
Bago lang.
Oo.
Nalunod kayo sa Bonifacio. Pero ngayon lang nakakita ng nalunod na buhay pa at nakapagpapatotoo ngayon.
Hindi po. Kasi po, bago po ako malunod noon, sabi ko, bugtong at buhay na Diyos, sabi ko, iligtas niyo po kami mag-asawa. Pag niligtas mo kami mag-asawa, maglilingkod pa rin po kami sa inyo. Kung hindi naman na po, kung talaga kukunin niyo na kami, wala na po kami magagawa.
At yung pagkalunod na yun ay naligtas nga kayo.
Naligtas mo naman kayo, niligtas pa rin kami ng bugtong at buhay na Diyos, kay Jesu Kristo.
Noong mga panahon na yun, nakakakita na kayo.
Wala po.
Ha? Eh bakit na, ano nangyari?
Doon sa mata ninyo.
Kasi po yan, isa lang dati.
Opo.
Ngayon, na hampas po ng kahoy. Tapos nagulog na, lumabo na po ng lumabo. Hanggang ganyan, lumabo na lumabo, wala na ngayon.
Pero huwag kayong mag-alala, maliwanag naman ang pag-ibig sa inyo. Hindi lamang ID, kundi ng bugtong at buhay na Diyos sa mga Diyos, Panginoong Jesucristo, pinakamakapangyarihan sa lahat.
Hindi dati siyang bulag. Hindi sa dating bulag, sis. Nabulag lang? Ay, ang ulit Kasi sabi niya, lumabo daw ng lumabo.
Maraming salamat, Sister Gemma.
Yun na lang yung naintindihan ko.
Nagpasalamat ka ba sa
Hindi, nagpakuha ako.
Opo.
Mainit na tubig.
Hindi na po, hindi na po. Sinusunod lang yung ID.
May tinapay ako, walang kapartner eh. Akala ko nagkape daw.
Ang senior naman, kahit na hindi na makakita si Mrs., nandun pa rin ang pagmamahal ng asawa.
Sis, akala ko nagkape daw. Sabi niya, nagpakuha ulit.
Sana marami pang kagaya ninyo, Brother Rudy. Yung iba, ang liwanag ng mata ng asawa, pero harap-harapan.
Bawal ka siguro sa kape. Iinit. Tubig ka na lang, mainit.
Mas maganda yun, sis. Sa pagkagising mo pa lang, huwag ka kaagad magkape. Tubig mainit.
Tubig.
Oo.
Maligamgam iniinom ko.
Oh, maligamgam.
Dito po tayo.
Nasanay na yung tiyan ko, ganun sa umaga.
Sa mga oras po ito, ay kapiling po natin si Nanay Araceli Pascua ng Santa Barbara Revelation.
Ako naman, pag sa biyahe, nasanay na rin ng kahit tubig, wala. Yun lang, yung kain ko kanina, yung talong Oo, pero hindi ako nagutom.
At kayo po magpapatotoo kayo sa araw na ito ng Sabat.
Kasi uminom din ako banal na langis.
Sister Araceli, ano pong masasabi ninyo?
Ah,
Ako po ay nagpapasalamat sa Diyos ng Diyos, Panginoong Jesucristo,
pero kakain ka rin, sis.
Kasi ano ang resulta nun eh, no?
na pinaka Father Lahi ay salamat.
Bakit po kayo nagpapasalamat?
Dahil po sa
Hindi rin ano, hindi rin tama.
Maganda?
Kahit sabihin mo hindi ka nakaramdam ng gutom.
Opo, yung original Power ID.
Kasi yan, pagka sinanay mo ng ganyan, masasanay na yung tiyan mo.
kasi noong 1995, ininom ko yung kauna-unahan na Power ID.
Tapos pag kumain ka na, hindi na siya sanay nakakain ka. Sasakit na yan. Magkakaroon ka na ng karamdaman.
Sakit. Eh, sa Power Journal, alas 10 ang kain hanggang alas 12, alas 4 hanggang alas 6.
Opo.
Oh, di ba? Oh, hindi
Kaya nga,
Maganda kanilang buhay.
pinapahintulot sa amin ang merienda.
kaya kailangan ng oras ng pagkain, kakain ka kahit hindi ka gutom.
Opo.
Pero alam mo, wala pang alas 10, gutom na.
Pero ang mga
Gutom na.
<laughs> Pag nasa bahay lang, oo.
Kahit wala, okay lang yon kahit wala sa oras.
Power ID.
Oh.
Pito na community, kauna-unahan na convert Father Lahi.
Mas maganda nga yung kumakain.
Pagkatapos, ang instruction ko sa kanila, 3 times a day niyong basahin.
4 na pala.
Opo.
Kapag wala kayong lugar na mababasa niyo, punta kayo sa comfort room.
Wala na yan, alas 6 na tapos yan.
Opo.
Doon kayo magbasa ng Power ID.
Sa akin naman, ang haba nga ng damit, ang hiwa naman hanggang dito.
Maraming kanta pa.
Wala
Tinahi ko lang yan. Buti nga may Power ID eh. Hindi, hinarang ko.
Oo.
Opo.
Kasi yan, kailangan may ano ka, ang suot mo dyan, hindi, yung
May doble. Yung kahit yung ganyan ano,
Tatay ko naman, nag-gastroenteritis
parang ano, yung baby bra,
sando,
siya sa Santa Patrico, Cabanatuan,
yung mga hanggang dito, mayroon na yan eh.
mainit.
Tapos bra siya.
Opo.
Eh sabi niya nakiusap, pwede ba yung
Kaya tinahi ko, tatahiin ko pa yan.
O kasi nakaano siya,
nanay mo anak ay kukuha
Eh, yan lang yan, open eh.
malaki hiwa.
doon si Augusto.
Oo.
Kaya Kailangan nakaano kayong
Hindi ako nakasalo.
Dahil mahal doon sa
nakaganon ka.
Mainit kasi kanina, idoble ko
CLSU.
Mahirap kamag-anak kasi di ako galing.
sana.
Ayan.
Sabi ko, Kang, sabi ko, kausapin mo nga yung anak ko kasi hindi ko alam kung anong balak niya. Di kinausap namin yung anak ko.
At ano sabi ng anak ninyo?
Sabi niya, ikaw ma ang kumuha ako ng veterinary medicine. Gusto ko CLSU. Opo, lolo, sabi ng anak ko.
Pumayag ang anak nyo.
Pumayag po.
Sa araw ng Sabat, bawal yung ganito, magkwentuhan, tapos yung
Hindi ako nakaimik. Sabi ko,
Oo.
ano lang, bawal
ayoko ng
Kailangan
magkumusta.
ito.
kailangan nakikinig ka lang.
Oo, tapos bawal yung ito, magkuha ng picture, di ba?
Hindi na raw dyan gusto niya.
Pero yung kuko niya ay doktor hayop.
So, sa power journal nga.
Eh, ba't pinagbigyan niya si Lolo?
Opo.
Pagkatapos ito niya.
Kailangan nakatutok ka lang doon.
Tapos, nung namatay na si Lolo, sabi niya, Ma,
Kaya nga, bawal magdala ng mabibigat, di ba?
Dami nga eh.
ano ba yun?
Kahit masusunod mo yan lahat, napakarami.
Magdudual course siya.
Bawal kang mag-iwan ng ano, Sus
Mag-i-exam na ako
Bawal
Na.
na
magpahiram.
Maria Joseph.
magiging pulis, sabi niya, Sabi ko naman kasi ma, kahit mataas ang sweldo ko,
Oo, bawal magpahiram ng kahit anong gamit, no? Sa araw ng Sabat, bawal magputol ng buhok, ng kuko.
Kuko.
kasi nasa private company siya sa Bulacan.
Opo.
Mataas daw ang sweldo niya, pero hindi siya masaya. Hindi siya nag-i-enjoy. Kasi hindi niya pangarap yung magdoktor ng mga bata at ano.
Eh, yung pagputol ng kuko, pwede mong
Ayan.
Tapos,
masunod yun.
So, napulis siya.
Kasi marami namang araw na pwede kang maggupit.
nagpulis siya.
Sa kanyang pagpupulis.
Huwag Sabado.
Sa kanyang pagpupulis, naging chief of police ng Anao, Tarlac.
Bawal magpitas ng mga ano, no? Sa araw ng Sabat, bawal magpautang.
Ibig sabihin, naging pulis siya, hindi lamang ordinaryong pulis, naging chief of police ng
<laughs> Bawal bumili.
Bawal nga lahat eh.
Anao.
Bawal kang maggawa.
Sabi ko, eh, ba't ka naman pumunta doon?
<laughs>
Friday pa lang, eh?
Basta basahin mo nga yung ID mo at dito yung city.
Biyernes pa lang.
Basahin mo yung power ID mo.
Yung bawal ID na binigay ninyo.
Sabi ko, pag wala kang ginagawa, bago ka alis, basahin mo, di ba yung sinabi ko,
Kahit pagkain mo, Biyernes pa lang,
Ano pong sagot niya sa
basahin mo.
ayusin mo na.
inyo?
Oh, ano sabi niya?
Yung mga hugasan mo, magano ka muna ng pinggan na disposable.
Bakit ba, ma? Sabi niya. Di mo ba alam kung tatakbo yung mga NPA sa Nueva Ecija, babagsak siya sa Anao?
O, di walang hugasan.
First town na pinapuno ng NPA
Pero mahirap, mahirap ano mga
Hindi talaga masunod, no?
yung opisina mo. Si Mami naman, kung ano ang iniisip.
Sinasabi. So anong ginawa niya?
Di ba sabi mo, basahin mo, basahin mo, basahin. Hindi ako umimik. Siya.
Grabe yung mga naisip ni Father Lahi.
Busy ako.
Ibang klase talaga siya, mga iba.
Kalmante ng ba itong
Para din sa atin,
Bawal soft drink.
bayan na ito?
Ay, hindi kabayan pala.
Bayan, kalmante. Talagang, kwan.
Kasi siyang may ano yan, di ba?
Bakit kalmante?
Tahimik, tas
Kape yung
Ang galing.
wala siyang announcement na palaboy-laboy sa gabi, yung parang patakalan ng tao, basta may oras na
sa bigas, di ba? Yun yung
Ibig sabihin, may physical order doon sa bayan ng Anao.
Bawal nga yung ano, di ba, yung gumamit din ng mga seasoning, yung mga pampasarap sa
Opo, zero kan sila.
Zero crime rate.
pagkain.
Line.
Magic sarap dito.
Tapos, ma,
Mga bitsin.
Asin lang, asin.
mag-transfer na ako sa Tarlac. Sabi niya ganun.
Asin lang dapat.
Ay, mabuti para umalis ka doon sa pambili ng NPA at Sa tao, mababait ang NPA, sabi niya.
Parang daw humaba ang buhay.
Sabi niya.
Pag kumain ka din, bawal yung ano ba, kumain ka ng gulay, magsabay ka ng prutas, di ba?
Mababait ang NPA, ma'am, sabi niya. Tapos, o ano naman ang trabaho mo sa Tarlac naman?
Oo.
Sabi ko, nasa mobile group ako na provincial, sabi niya. Anong trabaho mo? Mag-ground town, lahat ng town ng Tarlac.
Ang prutas kasi sis, bago ka
Ayan.
Mahirap
Bilang pulis.
kumain ng kanin, baliktad kasi ang Pilipino.
mahirap naman, yung kasama naman ako, ma'am.
Ah.
Pagkatapos kumain, gagawing dessert ang
Ako lang ang leader
Oo.
prutas.
nila.
Opo.
Pero hindi daw tama yun.
So ngayon, sa inyong pagtatrabaho dito sa Baguio, sa Tarlac, kamusta po yung anak ninyo?
Kailangan prutas muna before kang kakain. 30 minutes after.
Sa awa po ng bugtong at buhay na Diyos, maganda naman.
Para daw yung, alam mo kung anong dahilan nun, kaya ganun.
Kaya lang, last week lang, nataon na nandito rin ako sa Cabanatuan, nagbantay ako ng exam ng anak ko.
Kasi pagka after kang kumain bago ka nag-fruits, walang kwenta yung ano, yung hindi mo daw
Opo.
Pumunta sa bahay, hinahanap ako.
ma-absorb ng katawan mo yung vitamin ng prutas.
Bakit? May interview daw ako kay mama.
Baliwala.
Ah.
Alam mo ba, sabi ni mama, nung mag-operation kami ng Gerona,
Kaya kailangan kakainin mo yun bago ka kumain. Tapos magpapataan ka pa ng kalahating oras.
Opo.
kasi meron kaming ibibigay na i-deliver na warrant of arrest.
Yung pag-inom nga ng tubig, pag kumakain ka, di ba, ilang ano pa, bago ka iinom.
Opo.
Sabi niya, lumaban ba naman yung,
Ang pagnguya naman, parang 15 <laughs>
Yung inaaresto, lumaban.
lumaban po, pero hindi yung
bago nguya.
Kailangan mo yan maigi.
anak ko. Imbis na yung anak ko ang leader nila, paakyat na sana sa sasakyan nila.
Dami.
Sabi daw ng boss niya, kasi yung colonel yung boss niya. Tapos sabi niya, Angel, ikaw na ang a-attend ng conference sa Pampanga.
Kung hindi mo naman magsunod, pwede ka man naman mag-ano, yung pag-aayuno, yung hindi
Ako na ang bilin sa kanila.
Ayan, so napulot siya doon.
kakain o inom ng tubig, tatlong
Pumutol
Doon
araw,
siya doon.
sa pag-i-issue ng warrant of arrest.
ata na?
Opo, nagmaneho na siya diretso sa Pampanga para maabot niya yung
Kaya mo ba?
Hindi.
oras. Sir, talagang gustong-gusto ni Sir Angel yun kasi nung nasa kwan siya, sa Chief of Police, siya palagi pinadadala doon.
Opo. So ano nangyari doon sa operation niyo, Nanay Araceli?
Nung sa operation po, lumaban yung binigyan ng warrant of arrest.
Ayan.
Ngayon, pinaglaban na yung
Nagkabarilan ngayon.
barilan. Ang masaklap, may matandang nakaduyan doon sa bahay na pinag-arestuhan, eh yung paglaban nila, natamaan yung matandang nagduduyan, namatay.
Namatay.
Ngayon sabi ko, ano nangyari sa mga group nila? Nasa holding group sila ng Pampanga.
Dahil meron namatay na sibilyan.
Kasi yung matanda namatay. Eh bakit? Bakit hindi kinulong? Parang nakulong na rin sila doon, ma'am.
Ayan.
Kaya lang ang masakit, yung mga bonus, mga kung ano-anong incentive, hindi na sila makatanggap.
Oo, na dapat pinagtatanggap nila. Ayan. Yun ang kagandahan doon sa anak ninyo na dapat siya yung nakadetain doon.
Ay, opo, opo. Sabi
At sino sa palagay niyo, sino nag-iingat sa kanya at naglalinis sa kanya doon sa operasyon na yon?
Ang bugtong na buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Jesucristo, na pinaka makapangyarihan sa lahat.
Yung bang power ID na binigay ninyo doon sa anak ninyong pulis na yon, binabasa niya ba?
Ay, opo, kasi sabi niya, sabi ni mama ko, pag wala akong ginagawa, binabasa ko. Tapos sabi ni mama ko, parang kailangan ko ng pondo. Eh, ilagay ko na lang, kunin mo naman, ilagay na naman sa isang sasakyan.
Layo.
Yung power ID.
Po.
At sino